Papaya, wow. Ang sarap na, ha? <laughs> Sabi, saan yan? Dito sa Parañaque, ang nagtanong taga Germany. <laughs> Sana lang bilhin ko eh, luya na lang. Luyang Tagalog ang hahanapin ko. Luyang Bisaya. Pag maliliit, masarap. Pero kung malalaki, hindi masyadong masarap yung malalaking ano. Bra dala niya, bra. Bra dala mo, bra. Panty lang yung gusto ko, panty.
Yung ganito, yung dati kong tinda na ano, ganda ng tela. May 38 ito. Ha? Meron na akong ganyan. Ito yung mga bago kong maliliit. Mga plus.
Wala na yung cotton niya. Kuya. Bilisan niyo mga ano. <laughs> Nagagalit si Mami. Karera na sila, Mami. Mga tricycle, Mami.
60 lang, 120 lang kilo.
60, 120. Wow, ang ganda. Ito na naman siya. Ang ganda ng hasa. Hasa, matambaka, talakitok. Ay, ang ganda ng talakitok. Tapos yung ano, tangigi na naman. Wala naman akong budget.
240, ma'am.
Wala naman akong budget.
Malinis na lang.
Tangigi, pusit. Uy, si Ate Inday.
Uy, ano ba? Kumusta ikaw? Ngayon lang ako nakapamalengke. Ako hirap na hirap eh.
Yung paa mo? Ay, na-slide ka ba?
Operahan yan. Kaliit naman ang pusit niya rin.
Mio.
Alam mo na nawala si Bernard?
Aba, hindi mo ba ako nakita doon sa burol?
Hindi.
Ano hindi?
<laughs>
Pambira ito.
Alam mo, makalimutin na pala ako.
Ilang taon ka na ba?
<laughs> 60 lang.
Abay, ginawa ako 70 na ako ha.
Oh, 70 ka na.
Tumigil ka.
Ikaw pala mas magaling pa ng memory <laughs> kaysa sa akin.
Sir, hiwa to?
To. Ay, magkano ang tangigi mo?
Tangigi, masarap.
Alam, sir, sorry. 700, mami.
Ay, OMG.
Tuna, 250 lang.
Wala na doon si tatay. Sa kay Cho Gonzalo, yung lalaki.
Sir,
Hindi na nagbibenta.
Apat na.
Oh, sige.
Ano na lang?
Tatlo lang. Okay.
Walang danggit.
Danggit.
Mami, tuna, mami. Tuna, tuna, tuna.
Aray ko. <laughs> Ay, luya na lang bibilhin ko. Tricycle. Alimasag, oh. Ayan, yung nagtanong sa akin ng alimasag. Four na ba to? Four.